Sabi nila, ang pag-ibig ng isang ina sa kanyang anak ay walang katumbas sa mundo. Pero hindi nila nabanggit kung gaano kasakit kapag kinuha ka ng mga engkanto sa inyong tahanan sa gitna ng gabi at ang tanging natira sa iyo ay kayamanan na hindi mo naman hiningi. Si Maria, ang bunso naming anak, nawala sa akin noong 1985 at kasama niya ang lahat ng aking pangarap para sa kanya. Naalala ko pa ang huling araw na nakita ko siyang buhay, Hulyo 15, 1985, sa loob ng aming maliit na bahay kubo sa bundok ng Samar. Nakaupo siya sa tabi ng bintana, nakatingin sa malayong dagat habang suklay-suklay ang kanyang mahabang buhok na kulay tsoklating dilim. May kakaibang ningning sa kanyang mga mata, parang may tinatagong lihim na hindi niya masabi. "Ma," sabi niya sa akin habang nagluluto ako ng kanin sa apoy. "Si Carolina raw ay darating mamaya." Carolina. Ang pangalang iyon ay laging nagdudulot ng kakaibang takot sa aking puso. 3 buwan na mula nang makilala ni Maria ang babaeng ito sa palengke ng Catbalogan. At simula noon, parang nagbago na ang aking anak. Mas tahimik, mas malayo ang tingin, parang laging nasa ibang mundo. "Sino ba talaga yung Carolina na yan, anak?" tanong ko habang hinahalo ang lugaw. "Hindi ka pa rin nagsasabi kung saan ba siya nakatira o sino ang mga magulang niya." Napangiti si Maria, pero hindi ito umabot sa kanyang mga mata. Galing daw siyang Maynila, Ma. Estudyante sa high school. Sinabi niya na kilala niya sina President Ferdinand Marcos personally dahil sa rich family nila. Natigil ako sa paghahalo. Mayaman na pamilya? President Ferdinand Marcos? Bakit naman kikilalanin ng Pangulo ng Pilipinas ang isang simpleng high school student? May mali sa kwentong ito, pero hindi ko alam kung paano sasabihin kay Maria ang aking mga pagdududa. "Anak, baka naman nagsisinungaling yang Carolina na yan. Paano naman niya makikilala ang Papa?" "Hindi mo naman kilala si Carolina, Ma," sagot ni Maria at sa unang pagkakataon sa 3 buwan, may bahid ng gigil sa kanyang boses. "Napakabait niya at napakaganda. Sabi niya, tutulungan niya tayong yumaman. Hindi na tayo maghihirap. Kayamanan. Tulong. Mga salitang hindi ko naman hinihingi, pero bakit tila nakakaginhawa rin marinig? Ngunit may kakaibang lamig na sumisilip sa aming tahanan tuwing binabanggit ang pangalan ni Carolina. Parang may hindi makitang presensya na nanonood sa aming lahat. Hindi ko alam noon na iyon na ang huling usapan namin ni Maria bilang mag-ina. Hindi ko alam na kinabukasan, wala na siyang babalikan sa aming tahanan. Maliban sa mga gintong barya na biglang sumusulong sa ilalim ng aming sahig.
3 linggo na mula nang nawala si Maria at ang aming bahay kubo ay nagiging mas tahimik araw-araw. Si Mang Pedro, ang asawa ko, ay halos hindi na nagsasalita. Nakaupo lang siya sa tapat ng pintuan tuwing umaga, nakatingin sa daan na parang hinihintay na babalik si Maria na may dalang kanyang mga kaibigan at tawanan. Pero walang tumatawag na boses, walang yumugyog na mga yapak sa hagdanan. Ang tanging naririnig namin ay ang mga bulong ng mga kapitbahay na dumadaan sa harap ng aming bahay. "Nako, kawawa naman si Aling Rosa," maririnig ko minsan kay Aling Nena sa kabilang kubo. 3 linggo na walang balita sa anak nila. Sabi ni Mang Isko, nakita raw niya si Maria kasama ng isang magandang dalaga na nakasuot ng puting bestida. Sagot ni Aling Bebang. Pero hindi raw kilala dito sa baryo ang babae. Palagi akong nagiging maingay kapag naririnig ko ang mga usap-usapang ito. Gusto kong lumabas at sigawan silang lahat. Oo, nawala ang anak ko, pero hindi ibig sabihin noon na maaari nilang gawing chismis ang aming kalungkutan. Pero si Pedro ay hinihila ako pabalik sa loob. "Rosa, hayaan mo na sila," bubulong niya sa akin. "Ang importante, hanapin natin si Maria." Hanapin. Paano namin hahanapin ang isang batang walang iniwanan na bakas, walang sulat, walang tawag, walang kahit anong palatandaan kung saan siya napunta? Para bang nilamon siya ng hangin o ng dagat o ng mga engkantong nakatago sa mga bundok ng Samar. Tuwing gabi, nakikita ko si Pedro na nakatayo sa labas, nakatingin sa dilim na parang may hinahanap siyang mga mata. Minsan, naririnig ko siyang nagsasalitang mag-isa. "Maria, anak," bubulong niya sa hangin. "Kung nasaan ka man, bumalik ka na. Nagugutom na ang mga manok natin." Isang linggo matapos ang unang pagkikita namin kay Carolina sa palengke, dumating siya sa aming maliit na sari-sari store. Nakaupo ako sa likod ng tindahan, nagtitinda ng mga nakakain at gamit bahay, nang biglang pumasok siya kasama ni Maria. "Tita Rosa, kumusta po?" Bati niya sa akin at napansin kong dala niya ang isang maliit na supot na may lamang hindi ko makita. "Mabuti naman, anak," sagot ko, ngunit hindi ako makaalis ng tingin sa supot na hawak niya. May kumikinang na bagay sa loob na parang mga hiyas o ginto. "Tita, gusto ko pong makausap kayo tungkol kay Maria," sabi ni Carolina habang naupo sa tapat ko. "May opportunity kasi ako na makakatulong sa inyo para sa hinaharap ni Maria." Opportunity. Ang salitang ito ay nakakapagdulot ng pag-asa sa akin. Matagal na kaming naghihirap at ang pangarap ko lang ay makakuha si Maria ng magandang trabaho pagkatapos niya makapagtapos.
"Anong klaseng opportunity, anak?" tanong ko. Hinawakan ni Carolina ang kamay ni Maria at nakita kong namula ang pisngi ng anak ko. "Kasi po, tita, may mga kakilala ako sa Manila na pwedeng magbigay ng scholarship kay Maria. Libre ang pag-aaral, libre ang tirahan, libre lahat. Magiging mayaman din kayong lahat." Mayaman. Ang salitang hindi ko kailanman naisip na maririnig ko sa aming tahanan. Pero, dagdag ni Carolina, kailangan naming pumunta sa isang special na lugar para makausap ang mga taong magbibigay ng scholarship. Isang lugar na hindi naman malayo dito sa Samar. Biglang binuksan ni Carolina ang supot na hawak niya at nakita ko ang mga gintong barya na kumikinang sa loob. "Tingnan niyo po, tita. Ito ang unang tulong nila sa inyo. Para sa gastos habang wala pa si Maria." Nakapikit ako saglit. Ang ginto ay tunay, makikita mo sa kulay at bigat nito. Pero bakit may kakaibang lamig na sumisilip sa aming tindahan? Gabing iyon, nang matulog na si Pedro at si Maria, nanatili akong gising sa harap ng aming maliit na altar. Nakaupo ako sa sahig, nakatingin sa litrato ni Santo Niño at kay Mama Mary, na naging mga kasama ko sa lahat ng aming pagdadalamhati at pagdiriwang sa loob ng mahigit 20 taon. Pero ngayong gabi, may kakaiba. Hindi ko maalis sa isip ko ang mga gintong barya na ipinakita ni Carolina kanina at ang mga salitang sinabi niya tungkol sa scholarship para kay Maria. Tama ba ang ginagawa ko? Dapat ba akong magtiwala sa babaeng hindi ko kilala na nagmula sa lugar na hindi ko alam? Mama Mary, bulong ko habang hawak ang rosaryo. Pakinggan mo ako, may mali ba sa babae na iyon? Nagsimula akong magdasal, pero hindi ko makonsentra ang isip ko. Bawat aba Ginoong binibigkas ko ay nababali ng mga tanong. Bakit ang ganda ni Carolina ay parang hindi totoo? Bakit ang mga mata niya ay parang may nakatagong lihim? At bakit tuwing kasama niya si Maria, parang nagiging ibang tao ang anak ko? Biglang naaalala ko ang sinabi ni Carolina tungkol kay Presidente Marcos. Sabi niya, kilala niya ang Pangulo dahil mayaman ang pamilya nila. Pero paano? Hindi ba imposible iyon para sa isang simpleng high school student mula sa Manila? Diyos ko, bulong ko sa sarili, baka nagsisinungaling talaga ang babaeng iyon, pero kasabay ng pagdududa ko ay sumisilip din ang pag-asa. Ang kayamanan na alok ni Carolina. Hindi ba ito ang sagot sa lahat ng aming mga panalangin? Ang scholarship para kay Maria, ang tulong sa aming pamilya, ang pagkakatawag sa hinaharap na hindi namin inasahan. Nagtuloy-tuloy ako sa pagdarasal, pero sa halip na mapanatag, lalo akong naging malungkot. May nagbubulong sa akin na dapat kong pigilan si Maria.
May boses sa puso ko na nagsasabing, huwag kong hayaang makakasama niya si Carolina sa kahit saang lugar. Pero ano ang gagawin ko? Sabihin kay Maria na huwag siyang mangarap ng mas magandang buhay? Pigilan siya sa pagkakataong ito na makalabas sa kahirapan namin? Habang nakatingin ako sa mga kandilang sumusunog sa altar, nakita ko ang sarili kong anino sa pader, anino ng isang inang nahihirapang pumili sa pagitan ng kanyang mga instincts at ng mga pangarap niya para sa anak. Kinabukasan ng gabi na iyon, hindi ko na nakita si Maria sa aming tahanan nang magising ako. Nagtanong ako kay Pedro, pero sabi niya ay umalis daw si Maria ng maaga para makipagkita kay Carolina sa dalampasigan. Dalampasigan. Ang lugar na hindi ko kailanman pinayagan si Maria na pumunta mag-isa, lalo na ng gabi. Pero bakit hindi siya nagpaalam sa akin? Nang 7:00 ng umaga, nagtungo ako sa baybayin para hanapin siya. Nakita ko silang dalawa ni Carolina, nakatayo sa gilid ng dagat habang kausap ang isa't isa. Pero may kakaiba sa eksena. Para bang ang tubig sa paligid nila ay mas malinaw, mas kumikinang kaysa sa iba. Ang hangin din ay tila walang tunog kahit na malakas ang alon sa iba pang bahagi ng dalampasigan. "Maria!" Sigaw ko, ngunit hindi nila ako narinig kahit na malapit lang ako. Nakita ko si Carolina na hinawakan ang mukha ni Maria na parang nagbibigay ng isang halik sa noo. Sa eksaktong sandaling iyon, naramdaman kong parang may nahulog na malaking bato sa aking dibdib. May mali. May sobrang mali sa ginagawa nila. Tumakbo ako patungo sa kanila, pero nang malapit na ako, biglang nawala si Carolina. Literal na nawala, para bang natunaw siya sa hangin. At si Maria, nakatayo lang siya sa tubig, nakatingin sa akin na parang hindi niya ako kilala. "Maria, sino kasama mo?" Tanong ko, pero ang kanyang sagot ay nagpabago sa lahat. "Si Carolina, ma. Kaya lang, umuwi na siya sa Biringan." Biringan, hindi Manila, hindi sa mga kamag-anak. Biringan, ang lugar na hindi umiiral sa kahit anong mapa, ang lugar na sinasabi ng mga matatanda na tirahan ng mga engkanto. Sa sandaling iyon, alam ko na mawawala na sa akin si Maria. 3 araw matapos ang pagkakita ko kay Maria sa dalampasigan, nagsimula kaming maghanap ni Pedro sa buong Samar. Pumunta kami sa munisipyo ng Catbalogan, sa mga tanggapan ng pulis, at sa lahat ng mga opisina na aming naisip na makakatulong sa amin. "Wala kaming record ng babaeng nagngangalang Carolina," sabi ng clerk sa munisipyo. Hindi man lang tumaas ang tingin niya sa papel na hawak niya. "At wala ring lugar na tinatawag na Biringan City dito sa Samar." "Pero sir," pakiusap ni Pedro, "nakita namin ang anak namin kasama ang babaeng iyon. Kailangan naming mahanap siya." Tumingala sa wakas ang clerk at nakita ko sa kanyang mga mata ang uri ng pagkaawa na hindi nagdudulot ng tulong.
"Kuya, maraming mga kabataan dito ang tumatagal na hindi umuuwi. Baka naman nag-e-enjoy lang ang anak ninyo sa Manila." Manila. Ulit-ulit nilang binabalik ang usapan sa Manila. Kahit sinabi na namin na hindi doon pumunta si Maria. Pumunta rin kami sa mga pulis, pero pareho lang ang kanilang reaksyon. "Maghintay na lang kayo ng 3 buwan," sabi ng isang opisyal na may matabang tiyan at mata na walang pakialam. "Kapag hindi pa rin bumalik, tsaka namin isasama sa listahan ng mga nawawalang tao." 3 buwan. Para bang pagkakatampo lang ang pagkawala ng anak ko. Sa loob ng isang linggo, nakapaikot na kami sa mahigit 10 tanggapan. Nakausap na namin ang ilang dosenang opisyal, pero walang ni isa sa kanila ang kumuha man lang ng seryosong nota tungkol sa pagkakaroon namin. "Mga mahirap lang kayo," bulong ni Pedro sa akin habang naglalakad kami pauwi mula sa huling tanggapang pinuntahan namin. Kaya walang pakialam, hindi niya kailangan sabihin, nakikita ko rin. Ang mga opisyal na nakausap namin ay mas interesado sa mga papel sa kanilang mesa kaysa sa hinaing ng magulang na nawawalang anak. Nang hindi kami tinulungan ng mga opisyal, nagtungo kami kay Manang Dolor, ang albularyo ng aming baryo. Nakatago ang kanyang kubo sa likod ng malalaking puno ng balete at palagi siyang sinasama ng tatlong matandang babae na kilala sa buong Samar dahil sa kanilang karunungan tungkol sa mga engkanto. "Ay, Aling Rosa," sabi ni Manang Dolor nang makita niya kami. "Alam ko na kung bakit kayo narito. Tungkol sa inyong anak, hindi ba?" Nagtaka ako. Hindi pa namin sinasabi ang dahilan ng aming pagpunta, pero parang alam na niya. "Nakita ko na ang nangyari kay Maria sa panaginip ko," dagdag niya habang ginagawa kaming umupo sa sahig na may latag na banig. Si Carolina ang kumuha sa kanya, ang reyna ng Biringan. Reyna, hindi simpleng engkanto. Reyna ng Biringan. "Manang," sabi ni Pedro, "ano ba talaga ang Biringan? Bakit hindi namin nakikita sa mga mapa?" Tumawa si Manang Dolor, pero hindi masayang tawa. "Biringan ay hindi lugar para sa mga taong tulad natin. Ito ay lungsod ng mga engkanto na nakatago sa pagitan ng mundo natin at ng mundo nila. May mga portal dito sa Samar na nagbubukas tuwing may napili silang taong dadalhin." Isa sa mga matandang babae ay umiling-iling. Ang mga engkanto ng Biringan ay hindi basta-basta kumukulog ng tao. Namimili sila ng mga batang magaganda, mga batang may malinis na puso. Ginagawa nilang mga asawa o mga alipin.
Pero bakit si Maria? Tanong ko at naramdaman kong tumutulo na ang luha sa aking pisngi. Dahil napansin siya ni Carolina ang pinakamahiwagang engkanto sa Biringan, sagot ni Manang Dolor. Si Carolina ay may kakayahang magpanggap na tao. Siya ang ginagamit nila para makuha ang mga napiling tao. Naaalala ko ang mga gintong barya na ipinakita ni Carolina, ang kanyang pangako ng kayamanan, ang mga salitang nakaamba sa amin. Lahat iyon ay parte ng kanyang plano para makuha si Maria. Mababalik pa ba si Maria? Tanong ni Pedro. Nakatahimik si Manang Dolor matagal. Hanggang sa sagot niya ang nagbago sa lahat ng pag-asa namin. Kapag nakain na ni Maria ang pagkain ng biringan, hindi na siya makakauwi. Magiging engkanto na rin siya. 2 linggo matapos namin marinig ang mga salita ni Manang Dolor, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa aming bukid. Una kong napansin ng umaga ng Lunes, ang mga tanim naming mais na dapat ay natutuyo, na dahil sa tagtuyot ay biglang namulakte, mas luntian pa kaysa noong nagtatanim pa kami. "Rosa, halika dito!" Sigaw ni Pedro mula sa likod ng bahay. Tumakbo ako at nakita kong nakatayo siya sa gitna ng aming maliit na hardin, nakatingin sa mga kamatis na biglang pinuno ng prutas kahit hindi pa naman panahon ng ani. "Paano nangyari ito?" Tanong ko. Pero hindi ako nakatanggap ng sagot. Si Pedro ay tahimik lang, nakakuha ng isang malaking kamatis at tiningnan ito ng mabuti. "Tunay ito, Rosa," bulong niya. "Hindi nakagawa. Totoo." Sa loob ng 3 araw, lahat ng tanim namin sa buong bukid ay naging sagana. Ang mga palay na inaasahan naming walang ani ay naging puno ng butil. Ang mga saging na natuyo na ay muling namulakte. Kahit ang mga punong kahoy na matagal nang walang prutas ay bigla na lang nagbunga. Dumating ang mga kapitbahay para makita ang milagro. "Hay, Aling Rosa," sabi ni Aling Nena, "binendisyunan talaga kayo ng Diyos, pero hindi ako masaya." Sa halip na tuwa, naramdaman ko ang kakaibang takot sa dibdib. Alam ko kung saan nanggaling ang bendisyong ito. Hindi ito mula sa Diyos. Ito ay bayad ni Carolina para sa anak ko. Isang umaga, habang binibilang ni Pedro ang mga prutas na naani namin, nakita ko siyang huminto at tumingala sa langit. "Rosa," sabi niya sa akin, "nakakapagtaka. Lahat ng ito ay dumating pagkatapos mawala si Maria. Tama siya. Ang kayamanan, ang sagana naming ani, ang mga milagrong nangyayari sa aming lupa, lahat ito ay simula lang ng kabayaran ng mga engkanto. Binigay nila sa amin ang lahat ng pangmundong yaman na hinangad namin, pero kapalit nito ay kinuha nila ang mahal namin sa buhay. Ang tanong na kumakalat sa isip ko ay ito.
Sulit kaya ang transaksyon na ito? 6 na buwan matapos mawala si Maria, dumating ang unang sulat. Nakita ko si Mang Teofilo, ang postman ng aming baryo, na naglalakad patungo sa aming bahay, hawak ang isang puting sobre na may kakaibang kumikinang na papel. "Aling Rosa," sabi niya, "may sulat kayo, galing daw sa Biringan." Napatigil ako sa paghuhugas ng pinggan. Biringan, ang pangalang hindi ko inasahan na maririnig muli, lalo na sa pamamagitan ng koreo. Kinuha ko ang sulat na may kamay na nanginginig. Ang sulat ay nakasulat sa pinakamakinis na papel na nakita ko. At ang ink ay kumikinang na parang ginto. Ito ang nakasulat. "Mahal kong nanay at tatay, mabuti po ang lagay ko dito sa Biringan. Napakaganda ng lugar na ito at napakabait ng mga tao. Si Carolina ay naging kaibigan ko at tinulungan niya akong makakuha ng magandang trabaho. May malaking bahay na kaming tinitirhan at walang kulang sa pagkain. Huwag na po kayong mag-alala. Masaya po ako dito at hindi ko na balak umuwi. Dito na po ako titira habang buhay. Uminom din po ako ng tubig ng Biringan, kaya hindi na ako mauuhaw o magugutom. Salamat po sa lahat ng ginawa ninyo para sa akin. Mahal kayo ni Maria." Natapos ko ang pagbabasa pero hindi ako naiyak. Sa halip, naramdaman ko ang kakaibang lamig na sumisilip sa buong katawan ko. Ang sulat ay galing kay Maria, makikilala ko ang kanyang sulat kahit saan. Pero may mali sa mga salitang ginagamit niya, tubig ng Biringan. Hindi na balak umuwi, habang buhay. Ito ang mga salitang hindi kailanman gagamitin ni Maria. Ang anak ko ay palaging nag-aabang umuwi sa amin tuwing hapon, palaging nagsasabing, "Mamaya, ma, uuwi na ako." Hindi siya ang uri ng batang magsasabing, "Hindi na ako babalik." Tumingin ako kay Pedro at nakita kong pare-pareho ang nasa isip namin. Ang Maria na sumulat ng liham na ito ay hindi na ang Maria na naging anak namin. Ito ay si Maria na naging parte na ng Biringan, na kumain na ng pagkain ng mga engkanto, na nainom na ng tubig na magpapabago sa kanya habang buhay. 2 taon matapos mawala si Maria, nakatayo na kami sa pinakamayamang bahay sa buong baryo. Gawa sa semento at bakal, may 3 kwarto, kusina na may ref, at sasakyan na nakaparada sa harap. Ang mga kapitbahay ay pinagkakaguluhan naming tingnan at ang mga kamag-anak na dati namin hindi nakikita ay nagdadagsaan na para bumisita. "Nako, Rosa," sabi ng pinsan kong si Aling Carmela na galing Tacloban. "Napakaswerte ninyo. Paano kayo naging ganito kayaman?" Tumingala ako sa mga hagdang marmol ng aming bagong tahanan at hindi ako nakasagot. Paano ko sasabihin na ang lahat ng ito ay kapalit ng anak ko? Na ang bawat gintong barya na natagpuan namin sa lupa ay katumbas ng isang luha na naiyak ko para kay Maria.
Si Pedro ay palaging nakangiti ngayon kapag may mga bisita. Pero kapag mag-isa na kami, nakikita ko siyang nakatunganga sa kwarto ni Maria na hindi pa rin namin nabubuksan simula nang mawala siya. Nakatira pa rin doon ang lahat ng mga gamit niya, ang mga libro, mga laruan, ang mga damit na hindi na magagamit. "Rosa," sabi ni Pedro isang gabi, nakaupo sa may bintana ng aming bagong sala. "Minsan naiisip ko, dapat ba nating ibalik ang lahat ng ito? Baka makabalik si Maria." Naisip ko rin iyon, pero paano ko ibabalik ang mga puno na namumunga, ang mga alahas na patuloy na sumusulong sa aming lupain, ang bahay na nakatayo na? Paano mo ibabalik ang mga bagay na ibinigay ng mga engkanto? Ang totoo, habang tumatagal, nababawasan ang pagkakaalaala ko kay Maria. Hindi ko na masyadong naalala ang kanyang boses, ang kanyang halakgal, ang mga pangarap niya. Para bang kasama ng yaman na dumating sa amin ay naglaho rin ang mga memoryang dapat kong bantayan. Isang umaga, nakita ko ang sarili ko sa salamin ng aming bagong banyo at natakot ako sa nakita ko. Ang babae sa salamin ay mayaman, maganda ang damit, may mga alahas sa leeg, pero walang ngiti, walang sigla sa mga mata. Ito ba ang akong gusto ni Maria para sa akin? Yumaman nga pero nawala ang kaluluwa. Ngayon po, Sir Arnold, habang nagsusulat ako ng liham na ito sa inyong channel, 2025 na. Namatay na si Pedro noong 2019 at ako naman ay 75 taong gulang na. Naging successful ang aming negosyo dahil sa bendisyon o sumpa na dumating mula sa biringan. Mayaman nga ako ngayon, may maraming anak-anakan na bumibisita para humingi ng tulong. May malaking bahay sa Catbalogan, may mga kotse. Pero walang araw na hindi ko inaalala si Maria. Sir Arnold, ang dahilan ko ng pagsusulat sa inyo ay dahil nakita ko ang mga videos ninyo tungkol sa mga engkanto ng Pilipinas. Natatakot ako na maraming pamilya pa ang darating na magkakapareho sa aming karanasan. Gusto kong maging babala ang aming kwento. Si Maria ay hindi na bumalik. Sa loob ng 40 taon, nakakuha kami ng 3 sulat pa mula sa biringan. Ang huling sulat ay dumating noong 2020, isang taon matapos mamatay si Pedro. Sinasabi doon ni Maria na may sariling pamilya na siya sa biringan, may mga anak na engkanto. Hindi ko alam kung totoo o hindi, pero hindi ko na rin mabibisitahan, Sir Arnold. Hindi ako nagsusulat para humingi ng tulong. Masyadong matagal na at masyadong late na para sa amin. Nagsusulat ako para sa mga parents na manonood ng video na ito. Huwag ninyong payagan ang mga anak ninyo na makipagkaibigan sa mga taong hindi ninyo kilala, lalo na kung sobrang ganda o sobrang bait para sa edad nila.
Ang kayamanan na binigay sa amin ng mga engkanto ay totoo. Yumaman nga kami. Pero walang halaga ng ginto sa mundo na pantay sa halaga ng anak na nawala. Kung bibigyan ako ngayon ng pagkakataong piliin, pipiliin ko ang kahirapan namin noon. Basta kasama namin si Maria. Iyan lang po, Sir Arnold. Salamat po sa pagbabasa ng liham ko. Nagmamahal, Aling Rosa Delgado Samar, Pilipinas.